Hello mga ka-Win! Welcome once again sa ating munting channel. Ako si Kuya Win sa Plant Win T V. Sa episode na ito, pag-uusapan natin ang isa sa mga trending na ornamental plants sa panahon natin ngayon. Ang Dragon Tail o Epipremnum pinnatum. Ano nga ba ang mga benepisyo ng pagkakaroon ng Dragon Tail na halaman sa ating tahanan?
Nan.
Alamin natin. Unang-una, ang Dragon Tail ay isa sa madaling alagaan na halaman.
Kaya,
Kaya, para sa mga nagsisimula palang maghalaman, perfect ito para sa inyo. Hindi ito masyadong demanding sa atensyon.
kaya,
Kaya kahit abala ka sa iyong mga gawain, hindi ka mag-aalala na agad itong mamamatay.
basta't
May sapat na liwanag at regular na pagdidilig, siguradong lalago ito ng malusog.
pangalawa,
Pangalawa, ang Dragon Tail ay isang mahusay na air purifier. Tulad ng ibang mga halaman, ito rin ay tumutulong upang linisin ang hangin sa loob ng ating tahanan. Inaalis nito ang toxin sa hangin tulad ng formaldehyde at benzene na karaniwang matatagpuan sa mga furniture at iba pang mga gamit sa bahay.
at
Kaya kung gusto mo magkaroon ng mas malinis at preskong hangin, magandang idea ang magkaroon ng mga Epipremnum pinnatum sa mga sulok ng inyong tahanan. Pangatlo, isa sa magagandang benepisyo ng Dragon Tail ay ang kaniyang aesthetic value. Sa taglay nitong mga makakapal at maladragong hugis ng mga dahon, siguradong mapapaganda nito ang kahit anong espasyo.
yo
Pwede itong ilagay sa loob ng bahay bilang isang accent plant sa outdoor garden bilang bahagi ng inyong greenery collection.
o sa
Bukod pa riyan, madali itong i-train na umakyat sa mga pole or trellis. Kaya kung mahilig ka sa mga vertical gardening, bagay na bagay dyan ang Dragon Tail. Isang fun fact mga kawin. Alam ba ninyo na ang Dragon Tail ay isa sa mga halaman na may kakayahang umakyat hanggang twenty metro ang haba sa ligaw? Oo, ganun ito kabilis lumago kapag naaalagaan ng maayos. Kaya kung gusto mo ng halaman na mabilis makita ang resulta ng iyong pag-aalaga, Dragon Tail ang isa sa magandang pagpipilian. Panghuli, ang pagkakaroon ng Dragon Tail ay nagbibigay ng sense of calmness sa mga taong nasa paligid nito. Ayon sa pag-aaral, ang pagkakaroon ng mga halaman sa loob ng bahay ay nakakabawas ng stress at nakakatulong sa pagpapahinga ng isip. Kaya kung ikaw ay madalas ma-stress sa trabaho o sa ibang mga bagay, pagkakaroon ng dragon tail sa inyong working area or living space ay makakatulong upang magbigay ng relaxing na vibe.
Ang pagkakaroon kaya
Mga ka-Plantwin, kung naghahanap kayo ng mga halaman na hindi lang maganda sa paningin, kundi may praktikal na benepisyo rin, subukan ninyong mag-alaga ng dragon tail.
hindi kayo
Magsisisi dahil sa bukod sa pagiging low maintenance, malaki rin ang naitutulong nito sa kalinisan sa ating hangin at sa ating kalusugan. Hanggang sa susunod na episode, ako si Kuya Win. Tandaan mga kawin, alagaan at mahalin natin ang ating mga halaman para sa mas preskong buhay. Paalam!